Marian Rivera, na-confine sa ospital? Ito ang balita na kahit hindi kumpirmado ay mabilis na kumalat sa mga social networking sites nitong nakaraang Lunes, January twenty-eight. Sa katunayan, marami sa fans ng Kapuso Primetime Queen ang nagpakalat ng mensahe ng pag-aalala at pangungumusta sa kalagayan ng kanilang idolo. Sa kabila ng unconfirmed reports o spekulasyon, marami ang gustong malaman kung ano nga bang tunay na nangyari kay Marian noong araw na iyon. Noong Lunes din ng hapon, nilinaw ng kanyang talent manager na si Popoy Caritativo sa pamamagitan ng Twitter ang mga bali-balita. And we quote, "Sa mga fans ni Marian, hindi po siya na-confine sa ospital. Nagpatingin lang siya dahil sa sobrang sakit ng kanyang ulo kaninang umaga. The doctor advised her to rest for a few days, kaya pinauwi na muna siya sa taping ng Temptation of Wife upang makapagpahinga. Salamat po." Unquote. Ang mensahe mabilis ding na i-retweet para tapusin ang mga chismis. Miyerkules ng madaling araw, unang lumabas ang mensahe ng pasasalamat ni Marian sa mga fans nang mag-tweet muli si Popoy. We quote, "Upon her insistence, Marian will resume taping for Temptation of Wife today. Ayaw na daw niyang magpahinga. Salamat sa lahat ng concerned messages." Unquote. Huwebes ng gabi, nagpakita sa publiko si Marian nang dumalo sa event ng isang men's magazine at siya na mismo nagsalita sa press tungkol sa kanyang pinagdaanan.
Siguro hindi din maiiwasan yan dahil sa sobrang dami talaga ng ginagawa ko. Oo, hindi maiiwasan. Pero yun yung sinasabi ko, importante, okay na ako at back to work. Hindi ko talaga kayang hindi magtrabaho. Kaya pinipilit ko talaga yung sarili ko na kailangan magtrabaho talaga ako.
Biyernes, sa set ng top rating niyang drama, eksklusibong nakausap ng Hot T V ang Kapuso Star, pati mga kasamahan nito para magbigay linaw sa insidente noong Lunes.
Siguro nga sa sobrang dami ng trabaho ko, kulang ako sa tulog, tapos medyo sumakit yung ulo ko na hindi ko na talaga nakaya. Pumunta na ako sa hospital, tapos nagpa-check na din ako.
So pagbalik niya, naka-neck brace na at lahat. So di niya nagagalaw lahat. Um, para sa akin, sa sitwasyon na yun, medyo mahirap na umarte.
Na kwento niya sa amin, parang meron yung ugat raw dito na that was supposed to be curved, umunat na dahil sa sobrang stress. Uminom na siya ng gamot, sabi niya, medyo slow ako direk kasi mahilo-hilo ako ngayon, inaantok. Kaya eksena niya si Marcel siya kasi Nigel. Pinilit pa rin niya.
Sa kalagitnaan ng eksena na parang showdown ni Marcel at ni, ni Nigel, tapos sobrang sakit na, na umiyak siya.
Wala ako narinig, nakita ko na lang umiiyak na siya. Sabi ko, hindi na kaya ng artista niya.
Parang ayaw nila kasi first time nila ako makita na umiiyak talaga ng totoo, na hindi uma-acting. Alam mo yun? So nag-alala silang lahat na na-touch din ako kasi sa taping parang hindi ko alam na ganun pala ako. Alam ko naman na sobrang bonding namin ito sa taping, pero hindi ko ina-expect na kapag umiyak pala ako ng totoong buhay, ganun sila kaapektado sa taping.
Pinalaki man ng kumalat na bali-balita ang tunay na nangyari, iisa ang nananatiling totoo sa kabila ng lahat.
Ang pasasalamat ni Marian sa mga taong nagpahalaga sa kanya.
Ano lang, gusto ko lang din iparating sa kanila na nababasa ko yung mga pag-aalala nila sa akin, sinasabi ng manager ko yung mga ini-email sa kanya, yung mga tinutweet sa kanila. Salamat sa pag-aalala nila.
Siyempre, best efforts talaga kahit may sakit o wala. Pero kung hindi talaga kaya at masyadong masakit na, hindi na talaga kaya eh.
Alam ko, palaban yan, palaban na tao yan eh. Minsan, mas malakas yung loob niya kaysa sa physical na ano, nakakayanin niya.
Nang bisitahin naman ng Hot T V ang nobyo ni Marian na si Dingdong Dantes sa taping ng Pahiram ng Sandali, naging panatag ito sa kalagayan na ngayon ng nobya.
That's good. Much better. Ah, okay. Basta importante she's fine now.
At kahit ako din, hindi ako makapaniwala sa sarili ko na ah, sa haba ng panahon na pag-aartista ko, never talaga ako nagkasakit. So this time talaga bumigay na yung katawan ko. Pero ang importante dyan, eh, nakaya ko siya at bumalik na uli ako sa trabaho.